Vlog, magandang tanghali guys.
May sabaw yan.
Kainan na. Ito na po yan
Nakatuwad pati. Ano
Ito lamang ko
guys.
ano?
muna ito.
Gutom na gutom na kami yan.
Wow!
Tuyo.
Naman.
Ibuhos yan dyan.
Ang gulay.
Oh, ito yan dyan.
Tapos may suka yan. Tapos gulay na.
Walang ano, Kamaya
Tapos yan.
Ay, natabunan mo.
Restaurant. Uy! Naku.
Kain tayo guys.
Tayo mo, tayo mo.
Oh!
Halika na, Cons. Cons.
Ang sarap ng sili na yan.
Ah, may kain. Itong kain ito.
Hmm?
Hindi tayo maka, ano, mamaya-maya, no?
Malito naman itong ano.
Oo. Hmm.
Hindi ko na, no?
Kain na.
Ang mag-alala Leo, hindi kami, hindi kami naglalagay ng bagoong.
Ang,
Wala tayong kutsara, no?
Bagoong.
Wala.
Kamaya lang to.
Mm.
Kamay mo lang.
ito yung suka, oh.
Guys, oh.
Hindi ko ng kutsara
Pinakbit.
Ah, tinapon, inano na yung ano, oh.
dito.
Grabing kainan to.
Tuyo.
Mukbang talaga ito.
Ah, parang ayaw nyo ng baka, no?
Suka.
Mm. Gusto yung gulay.
Ay, yun, oh. Mm.
Ano namin? Ano lang?
Wala ng baka nila.
Parang ayaw nyo rin. Kaya lang mano kasi ito sa ano? Sabaw. Ay, yung ano ba, hindi, hindi ano yung kanin, no? Dapat yung kanin na wala mantika.
Yan po, oh. Mm.
Masarap ang kanin tayo, eh.
Hmm?
Mukbang talaga ito, mukbang.
Doon. Wag.
Ha?
Ang gano'n ako.
Amoy baka yung ano? Yung baka nila kay?
Mukbang to.
Hindi man lang natin naisip kumuha ng isang kutsara.
Sa akin ko na muna yarap. Ha?
Hindi man lang naisip isang kutsara.
Mas, ah.
Kaya.
No, yung ano, yun lang na-over? Yung talong? No? Mm. Pero yung...
Kailangan ubusin itong nito, masisira to.
Hindi. Sige, buhat marami pala sa doon.
Masarap ng
Mer meron pa,
Hindi, wala tayo.
gulay, guys.
meron pa ron.
Wala kasi tayong kutsara.
Taktak mo lang kaya.
Ako
Ganun mo lang
Wala ka.
nga, buhat naman.
Ha?
Oo, ganyan. Tum.
Yan, masarap. Now.
Itaktak mo, itaktak mo.
Yan, masarap.
Si Batya tawag sa amin ito eh.
O, ano ang tawag dito sa gulay ito, guys?
Sa amin si Batya ang tawag niyan eh.
Hindi.
Uy, ano? Yung
Sigarilyas.
hindi, iba naman sa Gulya's. Ano yan?
Patani sa amin.
Nano ko yun? Bagyo Beans? Ay, Bagyo Beans.
Hindi, hindi, hindi ya.
Yung isang beans ano?
Sigarilyas, patani, tundol,
Pat
Sitaw yata yan, ano?
kalabasa.
Patani, patani yata yan eh.
patani sa amin eh.
Hmm.
Patani sa amin.
Siyempre.
Hmm, kanin pa ito ha.
Ano ba sinabi ko kaninang tawag doon?
Lagay mo, wala na yata. Lagay mo.
Oo.
Oh, masa, ano na.
Sigurilyas inyo. <laughs> Sinaguilas? <laughs> Sigurilyas.
Sigarilyas.
Lagay mo, ano, wala na kayong kanin dyan, oh.
Tawag doon?
Yung sa chicharo, sabi nila to, hindi patani to.
Sitsaro yung maliliit.
Hindi, ito.
Patani sa amin to.
Yung malalit yung ano. Ito, chicharo to.
Sitsaro tawag doon. No, sitsaro nga.
Hmm.
Sa amin patani sa amin.
Picture ito. Hindi nyo alam yung last, last sa kanta?
Nihalo sa ano yan, pansit.
Sitaw, bataw, patani.
Ah.
Yung maliliit, nihalo sa pansit.
Oh, ito.
Hmm. Pero pag ganyan, hindi na. May maliliit niyan, ganyan din yan, ganyan din.
<laughs> Iba naman yung bataw, yung ap- apat ang ano nun, kanto.
Oh, mukbang na guys.
Hmm.
Apat ang kanto ng bat- bataw. Yung parang, parang balingbing.
Hmm. Kalami-lami.
Ito, bata, patani.
Hmm.
Tundol, patola,
Ito yung patola.
Wala na kayong kanin dyan, lagay niyo yan, oh.
kalabasa.
Ito yung bataw.
Mga mayroon pa.
Hmm.
Ah, patani, ano?
Parang sili yung sili ah.
Oh, yung bataw, hindi na, hindi na.
Maubos to.
Yan baka, oh.
Kainin nyo.
Gusto niya yung gulay na. <laughs>
Kainin nyo.
Dahil palang, sarap
Kainin nyo.
Gulay, masarap eh.
ang pagka, ano, no?
Mm, masarap pagdali.
Susunod, hindi ako magluto ng karneng baka.
Ganun ba?
Hindi mabenta yung baka eh.
Hmm.
Hindi ano kasi hindi ano, hindi tugma sa kanin.
Sarap yan, oh. Oh, Alex, oh. Ano?
Hindi tugma sa kanin.
Ah. Tugma, tugma rin niya, kaya lang may ulam, kaya di.
Hindi, hindi ko talaga tugma yung ano, mamantika. Yung kanin na ano talaga.
Sobrang pangalan mo rin mantika ng kakaw.
Hmm.
Hmm. Basa mo to? Basa mo to.
Ito baso pa oh.
Ano natin, eh?
Hindi yung sa akin. Bukas ng hapon daw ang ano. Buhos man. Kasi wala naman bakal.
Hmm, bakal.
ten millimeter.
Hmm?
ten millimeter.
Hindi lang.
Doon pa naman.
Kulang sa rin.
Wala na tayo. Wala na ako. Ilan pa lang yung nabinting ni Leo. Ilan pa yung Leo na putol mo na yan?
Dami pa yun, ano?
May ibang size na yata na rin eh. Anong, ano ba yung ibang size pa?
May seventy by
Hmm.
forty.
Ay, ali.
Ano ba yan?
Pahawak, Cons.
Kailan ito naman?
Ah, may ano ba yan?
Ito, pahawak lang.
seventy by forty. seventy by thirty-five. Uh, kung siya ang nakuhang okra lon,
Hmm.
naiwan doon ang okra.
Yung gulay doon.
Hmm.
Hindi pala gawin kutsara ito ano eh. Hmm. Tuyo eh. Hmm. <laughs> Pati kutsara kinakain, no? Kutsarang tuyo. Yung sausawan di mabinta, oh.
Yung tsaka yung sabaw nito, magkalasa na eh.
Oo nga.
Manghang nga lang yan eh.
Carl, it's zero fifty.
Ay, bakla!
Oh, gaga.
Ubag. Hmm. Hindi makakain si Marlon. May pa ko tigil.
Parang hindi na nagpapainom ng Pepsi, no?
Hmm?
No?
Ah.
Dok, parang hindi na nagpapainom ng Pepsi.
Hmm?
Sa amin na lang ito.
Ah?
Sabi ko,
Ay. <laughs>
Ah.
Gusto niya? Kala namin ayaw niya eh.
Tuyo, butas na.
Mamaya pa.
Kala namin ayaw niya eh.
Hmm. Sabi nyo, walang kanin.
Nga.
Mga sobrang kanin yan, oh. Kulang pa pala eh.
Hmm, sabi niyo, pati, pati gulay kulang.
Hmm, tama na.
<laughs>
Ah. Oh, Teddy.
buti nga dinamihan ni Cons yung gulay eh.
Kay Teddy yan. Oh.
Ay, Marlon. Uy, kala ko natapon. Ayun, may nakita rin akong okra.
Mamaya naman.
Diba?
Hindi na pwedeng initin yung ulam na yan.
Bakit?
Madudurog na yung talong. Tapos ng tikman na yun.
Initin na ito yan.
Ah. Hmm.
Initin na lang yan.
Busog na busog na ako.
Oh, ang ko na. Kanin pa ito, oh.
Ah, kaya pala.
May tama na.
Wala yung nanap ko.